Nawawala pa rin ang magkasintahang Geneva Lopez, twenty-six anyos, at Yitshak Cohen na isang Israeli sa Pampanga. Sa investigasyon napag-alaman ang dalawa na pupunta ng CapasTarlac upang tignan sana ang bibilhin nilang lupa noong June twenty-one. Isang sunog na kotse ang natagpuan sa Tarlac at kinumpirma ng pamilya na pagmamay-ari nga ito ni Geneva at nakita rin sa sasakyan ang I D ng dalaga. Ang mga katransaksyon ng magkasintahan sa Capas ay nakikipag-ugnayan na rin daw sa mga investigador. Patuloy pa rin ang paghahanap sa kandidata ng Mutya ng Pilipinas Pampanga twenty twenty-four at sa kanyang nobyong Israeli. Samantalang nagpost ang di umano'y kaibigan ni Geneva na may katatagpuin ang dalaga kasama ang kanyang boyfriend para bumili ng lupa sa Tarlac na ayon sa kanyang post, "Magandang gabi po, kami po ay humihingi ng tulong sa lahat ng nakakakilala sa aming mga kaibigan na si Geneva Lopez at si Yitshak Cohen. Huli po silang nakausap noong June twenty-one, twenty twenty-four, three P M ng hapon. Simula po sa oras na iyon ay di na sila matawagan at nakapatay na ang kanilang mga cellphone. Natagpuan po ang kanilang gamit na sasakyan sa CapasTarlac na abandonado at sinunog. Humingi po kami ng tulong sa mga pulis pero wala pa pong progreso hanggang ngayon. Meron po kaming pinaghihinalaang tao sa pangalang Michael na may koneksyon sa mataas na tao at hinihinalang siya ang kakatagpuin sa araw na nawala sila. Kung may nakakakilala po sa kanya ay maaaring ipagbigay alam din po sa mga kinaukulan para makapagpaliwanag sa kasong iniuugnay sa kanya. Sa kung sino man po ang nakakilala o nakakaalam sa kinaroroonan ng aming mga kaibigan, maaring ipagbigay alam po sa amin. Kami po ay handang magbigay ng malaking pabuya sa kung sino man ang makapagtuturo sa kanilang kinaroroonan. Maaring paki-message po ako directly dito sa aking account. Maraming salamat po.